Lugadan ang sarong estudyante kan mabulsot ang toong bitis sa takop ning sarong kanal sa Barangay Calatagan Proper, Virac, Catanduanes, alas 3:30 ning maagahon kan nakalihis na Domingo. Sigon sa pamayo kan MDRRMO Virac na si Mark Matira, pasiring kuta sa tindahan ang biktima ngani magbakal ning lugaw, kaiba ang amigo kaini. Alagad dai nareparo ang lapa na pala na takop kan kanal na nauli sa saiyang pagkakadiskwido. Sabi niya, nagamit pa sinda ning hydraulic spreader cutter ngani mahali ang tabay kan biktima sa pagkakaipit.
Siguro nagutom. Eh, 24/7 naman po ang lugawan po diyan sa tampad ning ano, ning estate. Siguro ang taramon daw, ay, siyempre, igwang mga barkada-barkada, sugot-sugutan or maging naghahabulan. Ayun.
Napag-araman na gibo man kuta sa bakal ang takop kan kanal, alagad nalalapa na palan dara kan kahaluyan.
Sa pagkaisi ko po, duwa pa man lang. Around 2023 or 2022 po.
Oo.
Nakashoot man po sa bitis.
Nasa maray nang kamugtakan ang biktima, asin nagpaparayray na. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.